Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikakatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Iwasan mo lang ang kulay gold dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo, at sa player na manipis ang buhok.
Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:55 ng hapon may ikatatalo na 49 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay violet, dahil mabibigyan ka ng kamalasan at siguradong matatalo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 6:45 ng umaga may ikatatalo na 43 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 57 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:35 na madilim, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Maging walang kibo o matahimik pag ikaw ay nananalo, nang maingatan ang oras na buenas.
Leo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:30 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, at magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Virgo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo.
Libra, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Maging masinop ka sa iyong panalo, huwag kang magbabalato para hindi ka makuhanan ng oras na swerte, at iwasan mo ang kulay pula.
Scorpio, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 58 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:05 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay asul at magbibigay sa iyo ng ikakatalo. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:55 ng hapon may ikatatalo na 48 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay red, at magbibigay sa iyo ng swerte.
Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 58 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver, at sa player na masalita na kabastusan pa ang sinasabi, ikakatalo mo ang kayang maibibigay sa iyo. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay 54:00 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:25 na madilim, may ikatatalo na 57 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pink, magbibigay sa iyo ng mahuhusay na pamamaraan, para makapanalo hanggat buenas. Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 8 hanggang alas 10:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikakatalo na 43 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo.